Ayun, good morning mga tropang karburador, Nhoy Nilo Projects po. Ito, magbibigay na naman tayo ng bagong D I Y ngayong araw ng linggo, December twenty-two, twenty twenty-four. Magpapalit po kasi tayo ng distributor. Ayan. Ito yung magiging D I Y natin ngayong araw. Sa mga gusto po magpalit ng distributor, ayan. Distributor po ito ng ano, Nissan Sentra. Ayan, o. Madali lang naman po sundan yung high tension wire. Ito yung bilang niya, yung malapit sa belt. one, two, three, four. Tapos susundan nyo lang po yan dito. May number naman po to. Ito bagong palit din yung ating distributor cap. Ayan, susundan nyo naman. May number naman siya. one, two, three, four. Bali, sundin niya. one, two, three, four. Ganun lang yung pagtusok niya. Tapos, na kailangan nyo lang dito para matanggal siya, hugutin nyo lang yung socket. Tapos itong vacuum line na isa. Tapos yan, yung mga high tension wire, hugutin nyo yun. Bali lima po kasi itong ano, pagka carburetor type. Lima po yung kanyang high tension wire. Meron siyang sa gitna. Ayan. Nasa labas po kasi yung kanyang ignition coil. Isang tools lang ang kailangan nyo dito. Ito lang, oh, twelve millimeter. Kung stock pa yung inyong tornilyo, dose lang po yan. Taas baba. Dalawa dito sa tenga niya. Tenga-tenga niya. Ayan. Tatanggalin nyo lang yan. Tapos mahuhugot nyo na. Ang kailangan nyo bunutin pagka tatanggalin nyo yung inyong distributor. Ito, yung socket. Ayan, yung socket ng distributor. Bunutin nyo yan. Ayan. Bunutin nyo. Pag nabunot nyo na, sunod nyo naman yung itong vacuum line niya. Bunutin nyo. Ayan. Tanggal nyo na. Tanggalin nyo yung mga high tension wire. Pag na, natanggal nyo na, po, kapag ka natanggal nyo na yung high tension wire, ayan, yung lima. Next nyo na yung ito, yung twelve millimeter. Dalawa lang naman yan. Unahin nyo na lang yung sa baba. Ayan. Pababa po yung ano niyan. Paluwag pa ganun. Ibababa nyo, pababa pa ganun. Para lumuwag. Yung isa. Ayan. Pagkaluwag nyo na, pwede nyo na yan. Ano, kung kaya nyo na kamayin, kamayin nyo na lang. Unahin nyo yung sa baba. Huli nyo itong sa taas. Ayan, natanggalan natin yung dalawang twelve millimeter bolt ng kanyang sa distributor. Ayan. Hugutin nyo lang po yan. Ayan, alog-alugin nyo lang. Ayan, tapos mahuhugot nyo na. Yun, oh. Ayan, kuha na natin.
Ayan. Wala kasi tayong tagahawak ng camera. Hugot nyo na, ayan po. Kopyahin nyo lang yung position ng ano, ayan. Yung pinaka tenga-tenga niya, ayan. Kopyahin nyo lang din dyan. Pagka hindi naman po kasi yan sentro, hindi naman nyo po mapapasok. Kaya wag po kayo matakot pagkamali. Hindi naman po kayo magkakamali talaga. Kasi hindi papasok to pagka hindi, hindi siya ano ron, tatama dun sa loob. Ayun. Ayan. May guide po kasi yan eh. May ngipin-ngipin siya. Bali, hindi po talaga kayo magkakamali ng pasok. Pagka ayaw pumasok, nyo pilitin, ikutin nyo ulit ng isa pang ikot. Tsaka nyo ipasok ulit. Na po, ibabalik na natin yung ating distributor. Yung mga high tension wire.
Eh, dalawa ganun na rin eh.
Ito yung one
Shortcut lang yun.
sa baba. one, two,
Joby! Joby, ano ba?
ito yung three. Ayan.
Ten.
Ito yung four.
Oh, kaya.
Tapos yung gitna, ito po yung ano niya. Ito yung sa ignition coil, yung nasa gitna. Ayan po, yung pinakagitna, ito yung sa ignition coil, yung pinakamaiksing high tension wire. Ayun, papunta sa ignition coil. Ganun lang po magbalik, magpalit ng distributor. Ayan, bago nyo po tanggalin, tuluyan tanggalin yung inyong distributor, lagyan nyo ng marking. Ayan. Sa akin nilagyan ko para yung maibalik nyo siya sa dating position, kung ano yung position niya. Kung advance ba or delay. Yung ganyan, advance yan. Naka-advance siya ng konti. Mahina na kasi yung ating vacuum advancer, kaya ganyan siya. Ayan, nalagyan na lang po nyo ng, ng marking, guhitan nyo or picturean nyo para pagbalik nyo, maibabalik nyo talaga sa dating pwesto yung ano nyo, inyong distributor. Yun lang po, Nhoy Nilo Projects. Marami pong salamat.